Hello guys, ipapakita ko din sa inyo yung update doon sa itinanim namin using uh, kuan, mahogany tree. So sabi kasi yung marami kasi nagsasabi sa amin na hindi daw pwede yung mahogany. Ito naman, taliwa, kuan to, taliwas to sa mga sinasabi ng iilan o karamihan. Kasi yung mahogany daw is uh, may, meron daw toxins. So siguro kung bago, lahat naman siguro ng ng kuan ng kahoy, kung bago pa lang sila talaga, eh meron talaga siyang mga acids o yung mga kuan ba, dagta yung sa katawan nila. So ito ipapakita ko sa inyo. Ito yung uh, driftwood na mahogany. So ito yung ginamitan namin. Yung mahogany na yung mahogany is matagal na naming pinutol. So yan oh, kumapit siya oh, kumapit na. Hmm, so kumapit na, kumapit na yung kuan. So matagal naming pinutol. So mga six months bago namin siya ginamit. So talagang binabad namin siya sa araw sa, at naulanan siya. So tamang-tama, yan yung kwan, tama, yan yung ginawa namin bago namin ginamit yung mahogany. So far maganda naman yung tubo ng mahogany. Yan oh, makikita nyo naman. Yan po ay Ellen Toledo. Ito po ang flower ni Ellen Toledo. Sobrang ganda niya. So yun lang guys, sana may natutunan kayo. Bye!